Ito nga pala mga kamaster, mayroon naman po tayo ipapadala sa ating mga kamaster. Ito po yung mga order po sa atin ng ating mga kamaster. Mayroon po tayo dito dalawang handle at isang eagle handle design. Yan. So ito nga pala mga kamaster ay order sa atin ng ating kamaster na taga Iloilo. Ayaw na po magpa-mention ng kanyang pangalan. Yan. So ito po yung order niya. Isang eagle design. At may cross po sa kanyang scabbard. Ayan. So ito nga pala mga kamaster ay plain lang po yung likod niya. At naka-rematch rin po siya sa aluminum. Ayan po yung ating scabbard. Ayan po yung ating handle. Mayroon po siyang handguard. Stainless po yung kanyang handguard. Ayan. So ang ginamit natin na kahoy mga kamaster ay Nara wood. Pati dito sa kanyang scabbard. Ayan. So ito po ay may habang eighteen inches blade. Ayan po yung blade niya. Isang binastari. So napakahaba nito mga kamaster. Ayan. Order ng ating kamaster na taga Iloilo. Ayan. Marami pong salamat sa iyo kamaster sa pag-abil ng aking obra. Ayan. So ayaw na po magpa-mention ni kamaster. So ito na po kamaster yung iyong order. Ipapadala ko na po ito sa ngayon sa L B C. Ayan. Ayan. So pinasilip ko lang sa inyo mga kamaster bago natin balutin sa bubble wrap para ipadala na po sa kay kamaster. Ayan. So ito po yung pangbalot natin. So ito yung ating design, isang eagle design. Yung ating handle. Ayan, i-focus natin mga kamaster para makita nyo yung design natin dito sa kanyang puluhan. Ayan po yung design niya. At ito naman po yung kanyang scabbard. Ayan, so marami pong salamat sa iyo kamaster sa pag-abil ng aking obra. Ayan, so ready to shipping na po ito. At ito nga pala mga kamaster, mayroon po tayo ditong dalawang handle. Mayroon po tayo ditong eagle at horse handle design. Ito naman po ay order sa atin ni Kamaster Daniel Canoto ng Batangas City. Ayan, ito po ay eagle. Ayan, so hindi lang po ngayon si Sir nag-order sa atin. Bali, nag-order na rin po sa atin si Kamaster. Kung naalala niyo po yung ating video na puluhan, na horse handle, na mahaba po yung puluhan niya. Sa kanya po yun mga kamaster, pati itong ngayon na order sa atin ni Kamaster na dalawang puluhan. Ayan, so ikakabit na lang po ito ni Sir sa pagdating sa kanya. Ayan, may lalagay na po tayong butas dito sa kanyang puluhan para pagdating doon ay ilalagay na lang po sa blade. Ayan, so bali wala pa po itong mga varnish. Ayan, so ito po yung ating design. Horse handle design.
Ayan, mga pang knife lang po ito mga kamaster. Sabi ni kamaster ay twelve inches daw po yung paglalagyan ng ating puluhan. Yan, so ito na po siya. Dalawang puluhan. So ang ginamit natin na kahoy dito mga kamaster ay Nara wood. Yan, so ito na po kamaster Daniel Canoto ng Batangas ang iyong order. Yan, so ipapadala ko na po ito. Yan, so marami pong salamat sa iyo kamaster Daniel sa pag-abil ng aking obra. Dalawang puluhan. Ayan, so marami pong salamat sa inyo mga kamaster, sa mga sumusuporta dito sa aking YouTube channel. Marami pong salamat sa inyong lahat. Kay Kamaster Jerry Loberesa, ayan, shout out po sa iyo kamaster. At marami pong salamat sa iyo. Ayan, sa mga kamaster natin na nakasuporta sa aking YouTube channel, ayan, maraming pong salamat sa inyong lahat. At sa mga bago lang dito sa aking channel, ayan, paki-subscribe naman po yung aking channel. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share at i-click ang notification bell para lagi po kayong ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. At sa mga gusto nga pala mag-order, ayan, paki-P M na lang po ako sa aking F B page, Obra ni Topher T V. Ayan, so ito po yung aking F B page, Obra ni Topher T V. Ayan, paki-P M nyo lang po ako dito mga kamaster, sa mga gusto mag-avail ng aking obra. At paki-follow nyo na rin po yung aking F B page, Obra ni Topher T V. Ayan, so maraming po salamat sa inyo mga kamaster. Ayan, sa ngayon ay babalot ko na po ito para maipadala na po natin sa mga umorder, sa ating mga kamaster. So ito ay papunta sa Iloilo at ito naman po ay papunta sa Batangas. Ayan, so maraming po salamat sa inyo mga kamaster. Magkita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod kong upload.